Yan, yan. May guild boss kami. So, tangina, ang kunat nito. First time namin kasi ano, kaka-level 5 lang namin. So, yan, yun na namin guild boss. Medyo nabawasan na si Mami D. Yan. Si Mami D tawag namin dito eh, si Mami D. Tangina, ang kati. Napakakati niya. Sige lang. Continuous lang damage. Yan, mamatay na si Mami D. Meron kami 15 seconds yata ang revival pagka namatay. So, ito nga, nababawasan na konti yung Blasphelma, no? So, ang kati niya, sobra, ang kati ng crit niya, ang kati ng skill niya, ang kati sa anit. <laughs> Kailangan talaga sunod-sunod lang, kailangan sunod-sunod lang. Or pwede nga sana kung maraming hunter, may hold to eh. Oo, kasi ditong ano na to, itong Accursed Prison, kasi hindi siya makakagalaw pag ginamitan siya ng Accursed eh. Ang sakit talaga, tangina. Ho! Oh, tangina. Ang kati. Pero in fairness, nababawasan naman siya. Nababawasan naman siya. Ito yung unang guild boss namin. Pero hindi pa to yung pinaka sinasamon talaga. Yung talagang may mga naka-schedule na time para lumabas yung boss. Hindi pa ito yon. Kasi kanina minapindot ako. Napindot ko yung ano, parang ganito, no? Ito kasi sa carnival eh. Pagka parang kakain kayo dyan sa gitna, kita-kits kayo dyan sa gitna. Tangina, nagsasamo na ng yelo si Mami D. Ano ba yan? Sakit puto. Yan, medyo nababawasan naman. Kaya naman. Masama kasi di nababawasan. Talagang aalis na kami kanina nung di talaga ito mababawasan. Sabi ko, tangina, alis na tayo dito. Walang mangyayari. Kaya kailangan mabilis ka mag-revive. Tulong na din. Baka kasi mamaya good drops to, di ba? Maganda drops na ito. Pero feeling ko, mapatay yan pagka sobrang dami ng players. 21 kami, pero parang wala kami ditong 21. Naglalag ba? Naglalag ba yung ano? Malag ba? Malag. Dahil ba sa Discord? Don't switch. Kaya alisin natin Discord ka. Kasi baka mamaya kasi dahil sa Discord naglalag eh. Oo nga. Oo, dahil nga sa Discord naglag ako. Yan. Ngayon ko lang napansin.
Yan. So, kaya naman. Oo, kayang-kaya talaga. Feeling ko kaya naman talaga. Atras, atras. Oh, talaga. Oh, tangina, Mami D. Masakit yan, Mami D. Kaya nabawasan naman. Kaya, ang sakit ng yelo ni Mami D, puta. <laughs> Ang sakit. Sunod lang kayo, sumunod lang kayo. Sana yung iba, sunod lang kayo. Kasi iba kasi nasa trabaho, iba lunch break eh. Kaya namali yung summon ko, namali yung summon ko. Kasi nag-explore pa kasi ako dito sa guild dungeon natin, eh sa guild palace namin kung ano yung... Gag, sakit naman. Huwag kayong didikit sa dilaw. Lalayo kayo doon. Masakit yan eh. Itong dilaw na to, umiikot. Masakit yan eh. <laughs> Wala kasi kaming cleric sa party eh. Wala talagang tulong ng cleric sa mga ganito. Sana last one na to. At dapat ano. Gagi, ang daming patay. Mamaya i-discuss ko yung regarding dito sa Guild Palace, no? Kung tama yung nasa isip ko. Pasok lang. Pasok. Oy! Ano yun? Ano to? Putek.